Dasal sa umaga, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, marami pong salamat sa panibagong araw na ipinagkaloob niyo po sa akin. Salamat po, binabantayan niyo po kami buong gabi. Sa panibagong araw pong ito, naway gabayan niyo po ako at sa aking mga gawain. I-offer ko po sa inyo ang lahat, Panginoon, ang aking lakas, Lord. Naway bigyan niyo po ako nito upang makakaya ko po lahat ng mga hamon na aking haharapin sa araw pong ito. Ilayo niyo po ako at ang aking pamilya sa kapahamakan, Lord, lalo na po sa mga masasamang tao at sa mga masasamang espiritu. Bigyan niyo po kami ng biyaya, Lord, na makapagpabago sa aming mga mahal sa buhay, lalo na sa biyaya sa pagpakumbaba. Biyaya po sa pagkamatulungin sa kapwa-tao na walang hinihiling na anumang kapalit nito. Turuan niyo po ako at lalo na ang aking puso na laging umuunawa sa kapwa-tao. Ito po ay aking hinihiling, pinapasalamatan sa ngalan ni Jesus at sa gabay ni Mama Mary. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.